Yun, good morning, good morning, good morning mga pare ko. Ya, at uh, welcome back muli sa ating uh, YouTube channel. At uh, yan nga. Tapos na yung uh, ano natin, kontrata. <laughs> Tapos na yung six weeks na ating uh, pagtatrabaho dito. At uh, tayo ay papauwi na. Ayan at at na nakahanda na tayo <laughs> pauwi. Ito na yung ano, bagahe natin. Pero ang dami pa rin ano, no, kapila yung mga pasahero. Mamaya pa mag-open twelve forty. Bali may twenty minutes pa. Ah, twenty-five, thirty, thirty-four, fifteen minutes. Nandito na tayo sa bus station, Orlene Express, Q, Keolis. Dito sa may Rimouski. At uh, wala pa, mamaya pang alas uh, four thirty ang uh, alis natin. Maaga kasi tayong umalis doon kasi wala namang pagtambayan doon sa <laughs> barko. Kaya dito na lang tayo magtambay. Maganda sana kung may dala tayong sasakyan. Eh, ka, pagkalabas natin doon ng uh, uh, two forty-five, eh makakauwi na kaagad. two, three, four, five, six, seven, eight. Oh, mga alas otso, alas otso na ng gabi tayo makakarating pag nagka, ano na, nag by car. <clears throat> Ah, uh, yan o. Ito na yung mga bus, pero yung isa papuntang Gaspe. Itong isa papuntang uh, to, ang daming ano, daming pupuntahan. Mont-Joli, Bonaventure, Matapedia, Pointe de la Croix, Carleton, New Richmond, Percy, Grand River, Chandler, Port Daniel, Paspebiac, Paspebiac. May kasama tayong kwan kanina na taga nagtatrabaho din sa barko na pauwi ng Montreal, Pilipino din. Kaya lang mamaya pa lalabas kasi magtatambay muna <laughs> daw doon. Eh alas four thirty, ay four thirty pa naman yung ano, alis ng bus, kaya lang ma- ma- malapit lang naman dito. Pwede nga nga lakarin mga fifteen to twenty minutes. May shortcut shortcut kasi dyan eh. Oh. Dito sa kabila niya, ano na yan eh. Ayun na yung Canadian Tire. Yun yung Canadian Tire. Pwede nga magpasya-pasyal dyan. Kaya lang mabigat tong dala-dala natin na bagahe. Kaya hindi natin na maiwanan. Buti sana kung may pag-iwanan dito. Si Lola tawa ng tinatawanan ako nagsasalita ng mag-isa. <laughs> Andito na tayo sa Montreal. Ang ganda naman yung uh, kwan na yun, oh. May guhit na ilaw. Yung ano siguro yan, Champlain Bridge. Champlain. Oh, may ano pa dito. Yung old port yata dato na to, ta, dito. Mas maganda lang view dito sa kabila. Oh. Bali, tulay na to.
Ay.
Downtown. Have a good day.
Dito na tayo. Montreal, downtown. Yun. At uh, <laughs> magtataksi sana tayo, kaya lang ay malayo. Mas mabilis yung metro. Pag metro, ah, ano lang, konting ah, lakad lang. Pag mag taxi kasi, ikot-ikot pa, malayo. Pababa. Elevator sana tayo, eh paakyat naman yung ano. Ayan. Tayo. Côte-Vertu. Ito lang yung kahirapan ng uh, nagko-commute eh. Marami pa ring tao kahit ano na. Madaling uh, uh, ano na, alas onse na. Bali, nakarating tayo kanina doon sa terminal eleven fifteen.
At uh,
Station Champ de Mars.
napaka ano pala, napaka walang delay. Eksaktong eksaktong eksakto yung oras na sinabi ng ano doon sa ticket. Hello, good afternoon. On the next day na tayo, Martes. At kagigising lang natin at kumain na. Hapon na tayo nagi- nagising. At uh, yan, katatapos din lang natin kumain. Nai, ano ko na, nilagay ko na yung mga labahin doon sa may lagayan. At si Mochi, uh, namimiss niya si Mochi. Mochi! Hmm. Naglalambing kanina eh. <clears throat> Pero ayaw pa rin niyang kumain, hindi pa kumakain. Oh, dinidilaan niya yung kamay ko. <laughs> Ang gaspang. Eh, mi, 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 ming, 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 ming. Mochi, you miss daddy? Ha? Ha? You miss daddy? Ha? Naglalambing ang uh, aking anak. <laughs> Ha? Naglalambing? Naglalambing? Ay, cute siya, oh. Naglalambing. Oh, gutom ka na. Kukain ka na doon. Hindi ka naman kumakain. Come and uh, eat. Come, come. Ah, Mochi. <laughs> Gusto niya mag makipaglaro. Na ano niya ako. Ina inaangganyo niya akong maglaro sa kanya, oh. <laughs> Ah. <laughs> Ah, come. <laughs> Here. Gusto niya doon daw. <laughs> Kakatuwa itong alaga namin. Pag may, may gusto siyang ano eh, na, na iyan, naggaganyan siya. Naglalambing. Oh, oh. Kinalapitan niya yung kamay ko tapos sinasabi niya, oh, come, come. Sabi niya siguro din. Hmm. <laughs> Kakatuwa.
Oh. <laughs> Hindi ko siya pinansin. Pumunta na naman dito. <laughs> Gusto, gusto niya ng ano, ah, ah, gusto namimiss niya yung haplos-haplos ko ah. Ah, Mochi. Ah, Mochi. Mochi. Ah. Mochi. Mm. Gusto niya doon sa mukha niya, hawakan ko. <laughs> Gusto niya sa mukha niya ang hahawakan ko. Magbalik, baliktad ka kasi ah, dito yung mukha mo. Ang layo-layo naman eh. Ay, doon niya. Oh, gusto niya doon. <laughs> Hmm.